May ano po siya sa
Ano, una nagka-appendix siya eh. Tapos, nag, ano po, nagkaroon siya ng T B.
Ay, yeah.
Yo, what's up?
Sa bituka daw.
Boss Jimbo at yung kanyang
Kaya ano, eh, parang ang bilis kasi nung una
Hello.
anak, bunsong
Uh, good evening mga idol.
Everyone.
Nandito kami ngayon sa kababayan natin na na Kami ay nakiramay at nagabot ng kunting tulong na galing sa kanya-kanyang mga bulsa.
Mm. Tayo ay nakiramay. Mm. Ah, yun oh. Ay,
Nagpauwi siya eh, sa asawa.
ayan sila Press, nandyan din. Yung asawa ni uh, Idol Jimbo.
Kasi siya po kasi yung asawa.
Siga yan dito, kaya huwag kayong loloko-loko. Siga yan.
Dito sa Maynila po kasi talaga.
Oh.
Meron din tayong dalang kaunti ngayon.
Ay, baby, oh.
Food.
Baby, oh. Hello, baby. Ay, baby.
Hi. Hi.
Hi, ikaw. Hi. Hindi mo siya ginawa.
Kapatid ko, ang haba rin.
Akala, akala ko nga ikaw yung una eh. Dating, oh. Ano ba yan? Bunso. Ah, bunso niyo.
Anong oras kayo matatapos?
So, ah, uh, mga idol, ah, promote ko lang pala yung gawa ni Pris na puto. Napaka-solid mga idol. Ah, four hundred lang isang bilao niyan.
Wow, oh, panalo.
Mm, Na, napakasarap.
Special, uh, ano yan, puto.
Ah, sa mga gustong umorder dyan pag may okasyon, order na po kayo dahil
Business iyan ni, uh, ano, ni Press, ni President
talagang sulit yung pera nyo, hindi kayo manghihinayang.
Mm.
So, ah, ay, na, nagkakabigayan na oh. Nagkakabigayan na oh.
Maganda kasi yung design pa lang.
So, ayun na mga idol.
Mga idol, uh, masarap daw, nagustuhan nila.
Oo. Kailangan ka panghinayang ang kainin kasi ang ganda ng design eh.
Ang ganda ng design eh, no?
Kilala ko lahat ng kumuha. Bukas tayo mag-usap-usap, guys. Ilan sa'yo?
Nakalista kayo ah! Nakalista kayo!
Ilan sa inyo? Yan na mga idol. Bilang ko yan, guys ah. Idol. Bigyan mo.
Ano, platito. Ayan, thank you po.
Aye.
Sa ano, tulong niyo.
Oh yeah.
Sa inyo yan, dito yan.
Thank you po. Sana mas dumami pa yung ano, viewers niyo. Tsaka dumami pa yung mga matulungan niyo.
Si Kuya umiyak.
Thank you po sa inyong pagpunta. Sobrang na-appreciate ko din naman po. So, thank you dito sa pagdala niyo po nito.
Walang anuman. <laughs> Sa abot ng ah, makakaya, makakayang tumulong.
Galing sa puso ni Pres yan.
<laughs>
Oo, lalo pag ma, makapag, makabuelo na, marami pang matutulungan.
Mm. Mm. Kaya nga, totoo, totoo yan.
Nasarapan po sila ate kasi okay, nakailan sila.
Wala akong dalang plastic, nakakahiya naman. Diyan na lang.
Ano
Baka mahalata ako kasi.
Ano sa inyo?
sa Facebook para i-ano ko po.
Love, ano yung mga? Love. Ay, iPhone, iPhone to, baka malaglag.
Pwede.
Baka malaglag ko.
Ay, the best.
Para maano.
Hmm?
Page na lang natin.
Yummy? Ano Asan si ano to?
Ron, hi ka Ron.
Pag umumbok yung dibdib mo, nagtago ka dyan. Tignan mo. Bilang ko yan.
Ano ka na lang?
Ayaw nyo?